Hi guys! For today is mag aayos tayo ng ating ng ating salon. Kasi medyo magulo na siya. Kailangan ayusin. Wait lang guys. Inaayos ko lang dito. Ayan. So, malinis na yung ating stock room. Lagay ng mga gamot. Ito, mga mga accessories ng mga cellphone. So, linis muna tayo ng salon kasi medyo makalat na. Ito siya. Punta muna natin sa likod ng aming sa bahay salon. Ito, tinatawag po itong bahay salon. Kape. Kasi, hindi lang siya literal na salon. Dito rin kami nakatira sa salon namin.
Ano planggana?
Anong planggana? Blue. Ilarom. Dito na kami natutulog. Dito na kami nag dito na kami nag-stay kasi mangupahan ka pa dito sa amin. Magkano po yung upa? Ano? five thousand to three thousand yung upa dito sa ano, sa lugar namin. Kaya ayan.
Linis tayo ng kusina. Ngayon lang kayo nakita ng salon na may kusina, no? Actually, hindi naman siya kusina. Ginawa lang namin kusina kasi dito na po kami na dito na po kami nakatira sa salon namin. Yung salon namin is pwede siyang sal bahay salon. Kasi ano, hindi na kami nangungupahan. Kasi kung mangungupahan pa kami, wala na po kaming kita. Kung mangungupahan pa kami ng bahay. Nangungupahan po kami to six thousand. Tapos, dito na rin kami natutulog. Diba? Practical. So, ayun, dito na kami natutulog, dito na kami nagluluto. Parang all-in-one na dito sa salon. Dito na kami nagtatrabaho. Ayan. Ito yung lutuan namin. Meron kaming single burner kasi medyo maliit ang space ng salon na ito. Maliit lang siya. Ayan, yung single burner namin. Tapos ito yung tangki. Ayan, masikip lang yung salon na to. Gumawa lang kami ng maliit na kusina para makaluto kami. Hindi na kami bibili. Kasi kung bibili ka pa, may kami dito ang kaldero, may mga kawali, may mga baso, plato. Diyan, basta kompleto sa loob ng bahay para hindi na tayo bibili. Kasi pag bumili ka pa, sobrang ano na, sobrang gastos na.
Bayad ng kuryente, upa. Kaya naisipan namin, meron naman ditong maliit na parang kwarto siya na magulo. Pwede naman dito magpahinga. Pag mapagod ka, pwede kang umexit dito kasi ito lang naman yung salon. Paglabas mo, salon na siya. So ito na yung pinakakusina namin. Kusina, tapos may kwarto na maliit. Yan. Kaya tara, samahan mo ko, ligpit natin yan kasi makalat. Yan, makalat kasi hindi pa namin naayos kasi nung nag-New Year. Dito kami nag... Ay, nung Pasko pala, dito kami nagpasko. Hindi pa namin naligpit dyan ng maayos, kaya samahan nyo ko kung paano iligpit dyan ng maayos. Ayan, medyo ano na siya.
Oh, tanawa ito dili. Ito nagkamay sa kantong. Kamay ka nga ni dili maupay. Ah, uy.